Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Dave Manangkil. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, dapat ba daw nakakapon na po yung mga lalaking biik na atin pong bibilhin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagbili po ng mga biik. Lalo na doon po sa mga lalaking biik, kung dapat ba na kailangan pong nakakapon na ba bago bibilhin. Ang pagbili po ng mga biik po mga kaibigan, dapat po kapag kayo po bibili ng biik, yung edad talaga ng biik po ay nasa 40 to 45 days o kaya 10 to 15 days after walay. Kadalasan po mga kaibigan, yung mga biik po ay ating pong winawalay na nasa 30 days. So dapat plus 10 days or plus 15 days bago po natin ibenta po doon sa mga buyer po natin mga biik. Kapag tayo po bibili po ng mga biik po mga kaibigan, dapat alam natin kung ano pong purpose ng ating pong pagbili ng biik. Kasi may dalawang purpose po yan. Pwede po natin gawing breeder, yung mga lalaki o mga babae. And then, pwede po natin gawing fattening, yung mga lalaki at saka yung mga babae din po. Yung kapag ang purpose po natin ay breeder, ang atin pong bibilhin ng mga lalaking biik ay dapat po hindi po sila nakakapon. Kasi sila po ating gagawin pong mga junior boar at saka full-fledged po ng mga barako na po mga kaibigan. Kapag gilt naman po, ayan din po, atin pong aalagaan bago po natin pakastahan, 7 to 8 months. Dito po tayo sa tanong po ating kaibigan kung kailangan bang kapunin yung mga biik bago daw bibilhin. Kapag ang purpose nyo po ay breeder, pwede na pong hindi kapunin yung mga biik. Pero kapag ang purpose nyo po ay fattening purposes, dapat nakakapon talaga yung biik. Sa mga biik kasi po mga kaibigan, yan po ay kinakapon po ng may-ari ng biik na nasa 3 days after ipinanganak. Dapat nakakapon na yan, pinutulan na po yan ng pangil, pinutulan ng buntot, naka-inject na po ng first dose ng iron, first dose ng vitamin B complex, at saka first dose ng vitamin ADE. Sa ikatlong araw po yan mga kaibigan. So ngayon, pagkakuha nyo ng mga biik, kapag hindi pa nakakapon yung biik na gagawin yung fattening, wag na wag nyo po yung bilhin. Kasi kapag yan po ay kinapon na po na medyo matanda na po yung biik, o mahigit na sa isang buwan mula nang ipinanganak, Medyo mabaho na po yung kanyang itlog po mga kaibigan. And then, kapag hindi po natin nakapon agad yan, may posibilidad po na yung kanyang karne po, kapag kinatay po yan, maapektuhan din. Kaya importante talaga, kapag fattening ang inyong purpose po sa pagbili ng biik, dapat tingnan nyo muna yung mga lalaking biik kung nakakapon na ba o hindi pa. Kasi kapag hindi pa nakakapon yung mga lalaking biik, wag na wag nyo pong kunin yan mga kaibigan. Sa mga hog raiser din o sa mga nagbibinta ng mga biik, dapat nyo pong ikapon yung mga biik nyo agad-agad, 3 days bago ipinanganak o maximum of 1 week, para mas madaling maghilom po yung kanyang sugat. Kasi kapag yung pagkapon ng baboy po ay medyo matagal o umaabot na po sa mga 2 linggo pataas, ang tendency po dyan mga kaibigan, yung kanya pong sugat habang kinakapon yung ating mga biik ay matagal po yung maghilom. And then, mayroon din po niya mga possibility na yung kanyang sugat po ay bubukol po yan. Pag bumukol po yan, mag-accumulate yung nana doon sa loob, then lalaki po yung bukol doon sa bandang puwitan niya. So dapat talaga, kapag kayo po'y nag-aalaga ng mga inahing baboy at nagbibinta ng mga biik, sa ikatlong araw, ikapon nyo na. Isabay nyo po yung pagputol ng buntot, pagputol ng pangil, first dose ng iron, vitamin B complex, vitamin A, D, E, lahat-lahat po. Ipagsabay nyo na sa ikatlong araw para yung stress ng biik po ay isahan lang po niyang mararamdaman. Yan po yung aking advice sa mga hog raiser na nag-aalaga ng mga biik. At saka ang advice ko po sa mga bumibili ng mga biik, wag na wag po kayong bumili ng biik na pangpatining na hindi pa po nakakapon po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailangan na ba talagang ikapon yung biik na ating pong bibilhin po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!